Labanan ng dalawang pamilya boksingero, Pamilya Vargas versus Pamilya Garcia. Isinugal po ng dalawang 23 anyos ang kanilang mga undefeated record at ito nga po ay si Sean Sugar Rush Garcia, nakababatang kapatid ni Ryan Garcia at anak ni former world champion Fernando Vargas na si Amado Fernando Vargas. So bibihira na po mangyari ngayon yan, mga amigos, na ang mga batang boksingero sa kanilang murang career eh isugal kaagad ng kanilang undefeated record. So may rivalry na talaga itong si Amado Vargas at si Sugar Rush Garcia. Ayon sa mga report, eh talunan daw po ni Sean Sugar Rush Garcia itong si Amado Fernando Vargas sa amateur. Tapos kahapon, mga amigos, naibalita ko sa inyo na nagpa-overweight pa ng 3 pounds itong si Sean Garcia. Ginaya ang kanyang kuya Ryan Garcia, yung ginawa kay Devin Haney upang manlamang sa laban, pero sa likod ng mga bentahing nakuha na yan ni Sean Garcia, eh ginulpi pa rin siya ng anak ni Fernando Vargas na si Amado Vargas. Maagang pinuntirya ni Amado Vargas ang bodega nitong si Sean Garcia. May pagkakahawig naman po ng laro itong si Sean Garcia sa kanyang kuya Ryan. Base sa aking obserbasyon kasi, mga amigos, parang nagiintay din itong si Sean Garcia na counterin itong si Amado Vargas. Kung atin pong papansinin, ang pamatay po na suntok ni Ryan Garcia ay yung kanyang pamosong left hook. Pero dahil southpaw po itong si Sugar Rush Garcia, tila counter right hook naman po ang kanyang pamatay. Makilang ulit niyang hinuhuli si Amado Vargas ng pambibigla ng ganyang suntok. Subalit ito po ay hindi nangyari sapagkat ito pong si Amado Vargas ay mahusay din umilag at matibay rin. Sa round 4, naka-score po ng knockdown itong si Amado Fernando Vargas nang kumonekta ang kanyang kanang uppercut. Pero bago po yung knockdown na yan, eh pinag-aabotan na talaga si Sean Garcia ng mga akyat babang atake ni Amado Vargas. Bagamat bumagsak si Sean Garcia, nakatayo naman ito kaagad, mga amigos, at patuloy na rumesbak. Subalit ang kanyang mga suntok ay tinatawanan lamang ni Amado Vargas. Sa katunayan, sa round 5, pinakitaan pa ng Michael Jackson move ni Amado Vargas si Sean Garcia bago paliguan muli ng suntok. Sa round 6 naman po, mga amigos, palitan na talaga ng matitinding suntok ang dalawang mandirigma. Unang pumokpok si Amado Vargas, pero matapos ang kanyang kombinasyon, si Sean Garcia naman po ang umatake. Nagpakawala rin ng kanyang mga kombinasyong suntok. Pero muli nasa kote sa bodega ni Amado Vargas itong si Sean Garcia, kaya't napaatras. Pero dahil sa body language nga po ni Sean Garcia na parang gusto nang umayaw, eh nabasa agad yun ng referee at inawat ang laban. Kaya naman the winner by 6 round TKO and still undefeated, Amado Fernando Vargas, na ngayon ay nag-improve na nga po ang kartada sa 11 wins, no losses, no draws with 5 knockouts. Samantala sa iba pang balita, wagi po sa pamamagitan ng third round knockout si William L. Cameron Cepeda kontra kay Giovanni Cabrera, ang bata ni Freddie Roach. Kung atin pong matatandaan, mga amigos, ito pong si Giovanni Cabrera ay ang kamuntik-muntikang lumusot kay Pitbull Cruz. Matatanda ang isang hurado ang pumabor kay Giovanni Cabrera sa score na 114-113 kontra kay Isaac Pitbull Cruz. So split decision lang po siya tinalo ni Pitbull.
Pero pagdating po kay William L. Cameron Zepeda, eh sa loob lamang po ng tatlong rounds, eh tinapos agad ni William Zepeda itong si Giovanni Cabrera nang abutin nga po ng isang matinding body shot. Matapos abutin ng body shot, eh napalo pa yan ni William Zepeda ng kanyang mga kombinasyon. Kaya naman po wala nang nagawa si Giovanni Cabrera kundi lumuhod sa laban at inawat ito agad ng referee. Sa ngayon, nag-improve na po si William Zepeda sa 31 wins, no losses, no draws with 27 knockouts. At siya pa rin po ang number 1 contender sa lahat ng major sanctioning bodies. Pero ayon sa kanyang promoter na si Oscar De La Hoya, medyo mas madaling gawin ang WBO World Title fight kay Zepeda. Kaya naman ang target nila ay ang newly crowned WBO World Lightweight Champion na si Denys Berinchyk. Balasahin ang baraha, patunayan mo sa akin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa akin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.